Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang isa sa mga pinakamaginoo na hayop sa kasalukuyan ay ang mga aso. Maraming naitutulong ang mga aso sa mga tao. Ginagamit ng mga pulis at ng mga gwardya ang aso dahil matalas ang pangamoy nito at pwede itong makakaamoy ng mga bomba at mga pinagbabawal na droga at iba pa. Ginagamit din ang mga aso sa pangangaso at sa pagbabantay. Ang aso ay isa ring popular at sikat na alaga at pwede rin itong gamitin para magpasaya ng mga tao sa telebisyon at sa mga palabas, sa perya at sa mga circus at iba pa. Tinutulungan din ng mga aso ang mga taong may kapansanan, lalo na ang mga bulag. Ayon sa mga mananaliksik, ginagamit ng mga aso ang ilong nila para matukoy ang edad, kasarian at mood ng ibang aso. Kung mga mata ang pangunahing ginagamit ng mga tao para malaman ang nasa paligid nila, ilong naman ang ginagamit ng mga aso. Bakit nga ba napakatalas ng pangamoy ng aso? Ito ay dahil basa ang ilong ng aso, kaya napakadali nitong makalanghap ng amoy. Umaabot sa libo-libong ulit ang talas ng pangamoy ng isang aso. May dalawang daanan ng hangin ang ilong ng aso. Ang isa ay para sa paghinga, ang isa naman ay para sa pangamoy. Kapag sumisinghot ang isang aso, napupunta ang mga hangin sa bahagi ng nasal cavity kung saan naruroon ang mga scent receptor upang amoy. Ang bahagi ng ilong ng aso na ginagamit nito sa pangamoy ay may sukat na one hundred thirty sentimetro kwadrado o higit pa.
Dahil sa mga ito, kayang matukoy ng aso ang iba't ibang substansyang bumubuo sa isang masalimuot na amoy. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki